Mandanas.
Ang halalang ito ay masasabi natin ay kakaiba siya ng mga nakaraan dahil tayo ay hindi pa siguradong tapos ang mga malaking suliranin natin. Hindi lang naman suliranin ng Batangas, kundi hindi suliranin lamang ng buong Pilipinas, kundi buong mundo, yung COVID, na maraming pinatay. Dito na lang sa office ng governor, kung ako'y napasok, siguro nakasama ako ng 10 namatay. 10 ang namatay dito lang sa opisina namin. Kaya kakaiba ito. No? Kaya sa tingin ko lamang ay para tayo ngayong nadaan pa rin. Dahil kailangan natin ngayon, hindi lamang bumangon, kundi bumawi at mas malaki pang pagsisikap ang dapat natin gawin. Ang una, siguro mabigyan ng pag-asa ang ating mga kababayan na kaya natin ito. At kahit yung mga nasa laylayan, hindi ikaw maiiwanan. Ito ang kailangan-kailangan natin. At ipakita na ito hindi pag-eleksyon lamang. Ito ay tuloy-tuloy. Kaya nga, ang governor ng Batangas, dahil kilala sa buong Pilipinas na talagang malaki itinutulong, dahil nga yung ipinaglaban natin na kung tawagin ngayon, pati ng presidente, ay Mandanas ruling, na yung mga tulong ay madaling maipaabot ngayon dahil malapit at mabibigyan kung sino talaga. Ang kailangan talaga natin ngayon ay ipaganap ito ng masinsinan, malalim, dahil kailangan natin ngayon na magpakita o dapat may ipinakikita na tayo. Ngayon, lahat ng kandidato, sinasabi mo, magbibigay ako ng hanap buhay, magbibigay ako nito, magbibigay. Lahat gagawin pa nila. Pero dito sa atin sa lalawigan ng Batangas, nagawa na o ginagawa na. Kailangan ipagpatuloy ito. At kailangan na ito. Yun lamang ang talagang kahalagahan ngayon. Dahil sabi ko nga, pangmalawakan ang pangangailangan, pero personal ang sagot. Ang kailangan sagutin yung personal na problema ni Ka Gloria naroon sa malayong barangay natin, na kailangan niya ng tubig, kailangan niya ng pagkain. Kaya tayo, okay, mahirap ng buhay, wala na kayong gastos sa pagpapagamot. Yan ang malaki natin suliranin ngayon.
Bakit natin nagagawa? Abay, napalaki natin yung ating budget at meron tayong plano. Tayo ngayon, 10 bilyon ang gagastusin natin. Ito lamang 2022. Ito lang taong ito. Eh, pag nagbago pang administrasyon, yung napanalo nating kaso, hindi lubos na ipinaganap. So, tuloy pa rin ang laban. Kaya tayo, eh, kailangan talaga na magpatuloy na governor. Marami tayong pangangailangan. Hindi lang naman tayo. At yun lagi ang paulit-ulit mong sinasabi sa ating mga kababayan, na hindi lamang tayo dapat magkaroon ng magandang buhay dito sa atin, kundi meron tayong tungkulin na maging halimbawa at maging inspirasyon ng iba para talaga tumaas ang buong Pilipinas. Kaya una tayo muna, siyempre, na maging halimbawa. At ang mahalaga dito, hindi lamang yung kailangan ng tiyan. Kailangan din, lalong-lalo na, ay yung kailangan ng dibdib, puso at paninindigan. Kaya lagi kong sinasabi, doon nag-uumpisa. Kaya sa ating mga taga-Batangas, mawala na ang ating yaman, huwag lamang ang ating yabang. Yun ang nagbibigay ng lakas sa atin.
Mandanas.